Marami nga ang hindi pa rin makaget over sa episode 28 ng What's Wrong with Secretary Kim, the Philippine adaptation, dahil sa intense kissing scene ng KimPau na sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa loob ng closet o cabinet. Na kahit mismong si Paulo Avelino, ay hindi napigilan rin na mag-post sa social media patungkol sa nasabing eksena. At pabiro ngang sinabi na, "Sino busog?" Na tila ba parang inaamin di umano ni Paulo Avelino na busog na busog siya sa mga naging kissing scenes nila ni Kim Chiu. At dahil nga dito, ay hindi nga rin naman napigilan ng mga netizens na mag-react o magkomento sa nasabing post. Ayon nga sa iilang reaksyon ng mga netizens na, "Kami po, busog sa kakanood ng mukbang session sa cabinet. Senior Lola here. Kilig na kilig sa KimPau forever. Ikaw boss ang busog. Grabe makamukbang. Ngiting tagumpay. Hehe. Kaming lahat. Paulit-ulit ang busog namin at overload ang kilig. Busog kami sa kilig boss. I love KimPau. Wow! Nagmukbang si Boss BMC." Kayo, isa rin ba kayo sa mga hindi makaget over sa mga intense kissing scenes ng KimPau na sina Kim Chiu at Paulo Avelino? At isa rin ba kayo sa mga nabusog sa kilig overload na hatid ng KimPau? At kung ano ang inyong komento at saloobin, just comment down below. Thank you for watching and see you on my next one.